Hello mga ka-reels! Nagcrave ba kayo ng may sabaw? Ayan, magluto tayo ngayon ng bulalo, beef bulalo. Magandang gabi, magluluto kami ngayon ng bulalo. Ito, meron na akong pinapakulo ang tubig na may sibuyas at paminta. Yan guys, hintayin lang po natin kumulo. Ito na po yung beef na ano, pinakuluan ko na po siya dito sa pressure cooker. At saka ito yung aming mais. Ayan, ang panghalo sa mais. <laughs> Very delicious naman. Guys, kumukulo na po itong ating ano, tubig. <laughs> Yan, lalagay na po natin ang ating beef. Beef na ano,
Pakistani. This is a Pakistani.
Pakistani beef daw yung ano. Wow, yun may mga buto-buto talaga. Masarap siya at malinamnam. Oo, dahan-dahan. Oh, yes. Yan guys, mga laman na may buto-buto ng baka. Yan, takpan at pakuluan po ulit. At lagyan ng dalawang beef cube. Hello. <laughs> Ito na, nilalagay na po yung ating mais na pampaganda ng kutis. <laughs> Ano lang, kamatis lang. <laughs> Ito pong mais na masustansya. Yan. Pakuluan lang po ulit ng konting minuto.
Lagyan natin beans.
At ilalagay na ang beans. Ayan. Ito guys, lalagyan po natin ng pampalasa. 2 tablespoon na patis. Ayan. Para malinamnam talaga siya. Ito na guys! Ay, kumukulo na. Lumalabo tuloy yung ano, camera. Ayan, ilalagay na po natin ang mahiwagang repolyo. Pampalasa. Good for our body.
Good for goiter.
Pwede po yan pan-diet.
Huwag lang po sobra sa may mga goiter.
Bawal sa may goiter. Hindi po yan dapat kinakain ng meron pong goiter or thyroid. Bawal. Ayan guys, tatakpan po ulit natin ng 2 minutes. Pakuluan. Ayan na guys, lagay na po natin itong pechay. Daming gulay. Gulay is life, di ba? Buhay. Oh, mashallah. Very nice. Oh, sariwang sariwa at green. Di ba?
Sariwang sariwang pechay ni Inday.
Mapagta niya.
Oh, kayong ano, green-minded.
Yan, lulutuin lang po natin ang pechay. At pagkatapos, okay na po itong ating bulalo. Oh my God, mashallah, mashallah. Yan na guys, okay na po itong ating pechay. Pwede na po tayong kumain. Yan, ihanda ang bahaw, ang sabi ni Inday. <laughs> At sure, ubos.
Ayan guys. Napakalinamnam po. Ayan, napakayummy ng ating, what is this? Bulalo. Oh, ayan ang mais. Oh. Ito yung mais, ito yung beef. Yan, ito po, gumawa po kami ng sawsawan na sili na may lemon. Ayan, tsaka may patis. Yan, napakayummy po guys. Yan, halika na po, kain na po tayo. Sira na naman ang diet ni Inday. Thank you for watching guys. Follow me for more. Bye.
Bye.